Kalawigan, uh, iti kami ti uh, PNP, uh, iti LTO, na dumadu mga local government uh, units tayo uh, sending their representatives to talk about this uh, safe pedestrian lanes ordinance tayo. Uh, Naobserbaran tayo in the previous uh, months, also in the previous years, nga kaslang maliplipatan tayo ti uh, important na dito yung makungko ng uh, pedestrian lane can walkways iti para i ng ng, uh, nga individual. Ket na tayo nga pagbalinen dito yung ordinance sa tap ng uh, ada uh, mang remind kadigiti ako operate iti motor vehicles including uh, fellow pedestrians or individuals that we need to respect the uh, pedestrian right to way out. Sir, dun sa suggestion ko tayo, Di na kay Kuti CCTV. So, how's that? Uh, in the ordinance po kasi, tiing okay. kabel ko si JCRBJ CCTV will be an additional evidence, piece of mm -hmm. evidence. Mm -hmm. uh, nga mga paneknek nga may motor vehicle or may individual kaya taglapseng ka dito yung ordinance. Ha? Mm -hmm. Kaya DJ Suggestion na dito nga CCTV kaya talagang importante when it comes to apprehending violators of the different laws of the land, including the laws of, of the province of Ilocos Norte. Uh, the suggestion that manayunan iti CCTV dito ay uh, probinsya ng Ilocos Norte, tap nun mas makita tayo na sinundi kita ag -violate, ito ay violate yung kastoy na duma mga ordinansa. And that is a very good thing to consider. Mm -hmm. Sir, hanggang nga tayo na sa si Seth kumakain mo sa kailangan kailangan pagdating ito. Kaya kita ay ang lane na ko, mabudak na makita sa kasi gusto kayo apo at ah, may isang example tayo nga talaga dat tayo dito yung sango ito yung lawag LC square muna um, dat ito lawag city at damit hindi ko ang amin nga talaga pedestrian lane dito ang tatang kit construction nga nangyari awan met dito yung pedestrian lane di kiti sa bali met nga existing nga pedestrian lanes tayo laksang gasat pintura lat mo sa rin kaya trimwar pa nga da, dapat talaga specific material nga mausal nga maluto tap nun may kabil ka DJ nga pedestrian lane kaya't nabintas napintas na unay nga rimor dito tap nun na this is also an information gathering for us uh, the public hearing tayo to actually cater to what our constituents need in the province of Ilocos Norte. Gusto lang ako nga masapul nga mapaado iti pedestrian lanes ken mamaintain ang pedestrian lanes. Ubot-ubot nga rodi, pa nang surot kita tao pedestrian sir na sa'yo that it is lumasat lang tan nga pedestrian. It. it is also included in our ordinance apo mm -hmm. that they makungko na nga jay walking. That it. they it. iti pedestrian lane that impedes also traffic mm -hmm. and uh, the flow of uh, pedestrians or individuals mm -hmm. so to speak. At ay sudamit so mismo iti uh, mga uh, Anan, mang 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 by <laughs> violate when <laughs> kadayto yung ordinance natin. Dapat pati Mm -hmm. Pag, uh, to, to go to the other side of the road to get pedestrian lanes. But the question still lies: mm how -hmm. uh, digijay uh, streets are there in one pedestrian lane? The mm -hmm. suggestion is that I maala code is traffic code itina in the municipality of Kenshudad, which mm -hmm. is the province of Ilocos Norte. And we are expecting. nga ijay nga traffic code apo ket naka-identify ti establish na, na dito di nga pedestrian lanes that will be our key to also inform the local government units na dito di nga pedestrian lanes ket dapat ma-establish so what are you doing so we need your help you also must put up this pedestrian lane so nakapintintas dito nga may kon consider ta because all of this can can be the effect of passing this ordinance. Kaya no maipasa tayo dito yung tas dito mesa ng epekto kaya pumintas pa yung itinaduma doon mga component cities and municipalities Kaya mm dito'y -hmm. eh, dito probinsya ng Ilocos Norte which is ay na po, handmade nga di talaga na panunod tayo di yung una na ang hindi ka pagsasaritaan tayo dito yun mm -hmm. at dapat na napintintas ng epekto Sir, mm na -hmm. binasore uh, dito ito na malimita lang aksidente so nasisita nga ginahin na yung traffic aid dito ah LGU pinaka-hire additional traffic aid uh, Depende namin ka DJ uh, capacity mm -hmm. Mm -hmm. Iti uh, Local government units But uh, if they can uh, Hire more uh, Traffic aides To help the local government unit And also to implement this ordinance uh, Aside from all the other Traffic uh, ordinances that they have Then well and good ako Kasi mm -hmm. nung ato uh, tayong atiting nulong Siyempre mm -hmm. iti trabaho ti mesa ken ititrabaho And we can all safeguard Our constituents because we are trying to cooperate with each other. Sir, do you have ito y, uh, uh, ito. na oh, na kita businesses kada kita side walks na manghinder iti panagnat ng dekadesan. Sa hanga na include kada ito Ah, actually included isuna. Ada di ordinance okay. tayo ng ano. Mm. walkway or pathway oh. iti uh, pedestrian dapat han uh, uh, iso na nga maobstrakan mm um, kasi detaket right of way iti pedestrian mm um, -hmm. makungko na na nga ngayon ada digiti uh, sa yung busing tatay nga ada nga min digiti tattao nga aglakoda di walkway kasay agi uh, parking dati uh, ma the uh, motorized okay. fishbowl car kasi mm okay. everything at da, po dito ordinance sa tayo nga no awan pang or temporary authority nga naawat mo from the local government unit concerned han na mabalin nga ijay paglakwang so. kasi dito kaya pathway dito, walkway dito. Mm -hmm. That's why we also explained it a while ago na no ipalupos tayo mm -hmm. ng pathway or walkway kaya mausar aside from DJ, flow iti pedestrian. We are defeating the purpose of passing this ordinance. Mm -hmm. So we must start at one point in time, and this is already the time that we have mm -hmm. to teach ourselves na dito kaya pag apo iti tao, haan nga paglakwan dito, haan nga pagiparkingan dito, haan nga pagtambayan dito. Iso nga, agsarap tayo iti sa bali nga lugar, nga paglakwan tayo, ket no, when ken mabalin, mga tayo pay iti pamalubos iti local government unit. Tap nun, nga ibagbaga nga, basta na pang kalatan ng ipatakder idjay, nga pwesto, kaya ang tagaya madi talaga iti hmm. when no ag, ag standby ka DJ that is also the offshoot of this ordinance so naka, it's very great that we have been uh, talking about this apo uh, so, so no protector ready sir mga February or mga kanto ah uh, ordinance ang amin isun apo uh, so we need three readings yes, so uh, ag session kami to no 15 uh, that will be the time when all of the uh, suggestions of the different uh, members of San Panalawigan will be considered in time for interpellation and amendments. We will pass that on second reading, hopefully, by that time. And then, yung third reading na niya will be January. Mm -hmm. okay. Oo, will be January. Tapos, after today, we need to um, put this or uh, the publication na requirement na under the local government code to inform everybody as and then it will become effective. So hopefully by February, they will not na joke that in time for the founding anniversary of the province get effective to the end. Yes. Kung na kanya da nga by February siguro effective to that. and yung proper proper information dissemination of course with the help of the media uh, will already be. Um, um, At its uh, fullest, oh, during uh, the first month of uh, year mm -hmm. 2020.